Dahil big night namin ngayon mga idol, tingnan mo yung mga suot namin, oh. Dahil naka-summer kami, kaya tag-ulan na. <laughs> Summer outfit daw to, yan, oh. Ito yung aming mala salbabida na katawan. <laughs> Yung idol ko, Idol Wendell ko, ito, oh. Tingnan mo naman, oh. Parang si, ano lang, si Sir Montano. At ang aming, ano, si Boss Ramil, Kapitan <laughs> namin.
Si Boss Ramil, kapitan ng Muruami.
At ang aming Burlasoy na may ribang mutmut ng buray.
Burlasoy.
Yan, founder po yan. <laughs> Bakit na lumayo?
Marinig eh, mga burlasay.
Ayan man, oh. Yun yung aming outfit. Kulang pa kami ng tatlo eh. Kasi yung si Boy, <laughs> ano doon sa di pa nag-wish yung dalawang ano namin. Dalawang malupit na maintenance. Tingnan mo, pare. Huwag ano yung pare. <laughs> Ayan, oh.
Ay, parang nalulungkot, Rald. Huwag kang parang lungkot dyan.
Kung gusto nyo tumalpak, mamili kayo ng link dito. <laughs> Ayan. Yan po yan. Agent po yan ni ano, ni Atoy Ang. Ano yung Atoy Ang? <laughs>
Atoy ang na, hindi na ong.
Ano, si Kuya Ramil ang pinakabata namin dito. Ayan. <laughs>
Puro puti na buhok.
Ayan. Lumayo mo yung aming idol na mahilig magmusmut. <laughs> Ayun, magpakita sa camera. Ayun, oh. Wala yung, saan ba yung dalawang ano, burlasoy?
Malamang may lalagay yan sa YouTube dyan.
Ayan, oh.
May makapanood dyan, malamang.
Ayan, oh. Ito yung mga outfit namin na pang summer look daw, oh. Pero tag-ulan na eh. Yun, nakita.
Green.
Yan pala siya.